Hello mga kadungganon! Isa na namang panibagong episode ang matutunghayan natin sa araw na ito. Kung inyong natatandaan noon, tayo po ay gumawa ng chili garlic oil. Ngayon naman, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng chili paste kung saan makakatulong sa inyo pangdagdag negosyo. Kaya tara, samahan niyo ako dito lang sa Kusina ni Dungganon.
Una, hatiin natin ang dried chilies. Pagkatapos mahati lahat, strain ito para malaglag ang mga buto. Hugasan ng isa o dalawang beses ang dried chilies at kunin yung mga dulo, katulad ng nasa video. Isalin sa isang bowl ang nahugasang dried chilies at lagyan ng mainit na tubig. I-set aside ito sa loob ng 30 minutes. Gumamit ng strainer at kunin ang tubig na ipinagbabara ng dried chilies. Pag nakuha na ang tubig, magsimula na tayo mag-blend. Ilagay ang dried chili at lime leaves at i-blend ito. Pero kung may malaking blender kayo, pwede niyong ipagsama ang lahat ng mga sangkap. Pero sa nakikita ninyo, gamit lang natin ay food processor kaya inuna ko lang ang dried chilies at ang lime leaves. At ang sunod nating i-blend ay ang mga sangkap katulad ng luya, bawang, sibuyas, at mantika. Pagkatapos, kunin natin ang na-blend na mixture, pagsamahin ito at i-blend ulit. Pag ganito na ang itsura ng mixture, pwede na nating simulan ang paggisa. Sa isang kawali, magpainit ng 2 tbsp ng mantika at ilagay ang chili mixture. Patuloy sa paghalo ng chili mixture para hindi ito masunog. Pag nahalo na ng mabuti, ilagay ang 2 tbsp of sugar, 1/2 tbsp liquid seasoning, 1/2 tbsp oyster sauce at asin. Malalaman mo pag okay na ang chili mixture pag naging kulay brown na ito katulad ng nasa video. Isalin ito sa isang lalagyan at palamigin. Ilagay ito sa refrigerator para tumagal ng ilang buwan.
Sana po ay may panibagong natutunan naman tayo sa videong ito. Sa muli, Junadine Suarez po, paalam!